So apparently, pakiramdam ko at sa tingin ko sa mga nangyayari, wala silang kaso for impeachment. Kaya sila nandyan. Kaya sila sige hanap ng hanap ng kung ano ang gagamitin nila. Ngayon, uh, ang track ni Franz Castro, ni Trillanes, is impeachment. Gumawa sila ng isa pang track uh, na resignation. Parang papalabas nila, impeach ka namin for wrongdoing, whatever. And then, itong isang grupo na ito, uh, umalis ka dyan. Kasi kapag hindi ka umalis, kapit-tuko ka. Pero, hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns. Dahil, kailangan ko sumagot sa 32 million na bumoto sa akin. Hindi sa isa o dalawa uh, na tao. Kaya, hindi ako aalis dito. Dahil, nilagay ako ng mga tao dito.